Ganito?
No. Makinlikod Justin. Basta.
Like this. Tulungan mo, may kutsilyo niya.
Ibilisan mo dyan, Lia.
Oh, marami pa yun. Marami.
Ibigay niyo akong kutsilyo!
Ayun, kutsilyo nga dun, oh.
Ay.
Ganito?
Naman? One, one. Nga nga itong basit. Ah, di ba babam ah? Atas, na.
Ingat maasta.
Sta, sta.
Saan yung kutsilyo niyo?
Ayan.
Saan?
<laughs> Ayan.
Ayan, ayan, sa taas, oh.
Ah.
Ayun.
Mm. Nagpiprint pa siya.
Si Lia, kawawa naman, walang cellphone.
Nandito na.
Mag-ekan, video ka din sarili mo. Ganito, di ba?
Akin na nga yung kanay no, yung sa pinakataas.
Wala na? Asan na?
Wait, ah.
<laughs>
Parang natutukol naman to, oh. Kabubutan.
Hindi naman si Lina.
Oo.
Wala naman siyang dala.
Ada.
Yung bulaklak na dalawang piraso.
Kinam mo.
Nakita mo?
Ah, baka hindi ko na kon.
Adamat pera na. 500 na.
Mayaman na yung ano, tanggalin yung kon kaya
Ayan yata, video ko. <laughs>
video. Ito nga tanggalin.
Diyan.
Ayan.
Ibababang base.
Ayun nga ito.
Alam mo yung kutsilyo ko, mapurol.
Iwan ka mo na pa may isa.
Parang tanga.
Kasi kung mga flower lang.
<laughs>
A rose for you. Mali, mali ata yung kan.
Na.
Aha, napunit.
Tapon mo. Ako na lang mag-cut.
Ah, sige, kasi mapurol naman to. Bilisan mo dyan, huwag ka lang cellphone.
Ayan o, ayan o. How? Here, in the kitchen. Kalas?
No, have more.
Yala.
Bye.
Oh, ayun yung damit niya, Lia.
Ay, naka-kuan siya.
Na sinabi ko sa yung pinaplantsa.
Maria Clara.
Na, tanggalan ng dahon?
Tanggalan na lang.
Video pala yan, di mo video. Hi guys.
Wala na?
Meron pa.
Kuan, hala, tanggalan talaga ng dahon?
Hindi yung iba.
Yung nasa likod na ah.
Huwag mo tanggalan, Elsie, ng dahon.
Para may lock siya.
Yung natanggalan ko yung hindi yung kuan.
Parang mali naman to yung lagay niyo, Elsie. Ng stem. Ah, nakikita yung stem dapat? Ah, sige na, okay na yun.
Or ewan ko. Mali nga talaga no. Ganyan.
Kano ba? Tingnan ko nga.
Oo, dapat ganyan.
Baliktad yung baba. Yan yung stem na sa baba, sa likod.
Ay,
Kasi para makita daw yung pangalan niya.
o, di ganito.
Ganyan nga. Ganyan.
Oh, yan nga, oh yan.
Sana bumili na lang siya ng ano, no? Ng individual na plastic. Yeah.
Oo.
Para tusok na.
Kahit ribbon na lang sana ah. Wala daw.
Hmm? Meron?
Oh, so ganito talaga yung pangalan niya, yung pagkuan niya.
Ay, siya.
Yung Aisha niya, yung spell.
Pinay.
Iluwang ko pa konti o tama lang?
Luwang mo pa. Ay, ganyan. Okay na yan. Kasi yung bulaklak hindi pare-parehas.
Oo.
May
Oo.
Mataba, may payat.
matibay, may bigyan sana naman tayo dito kahit na luyos mamaya.
Akala ko nga pera yung bigay itatawag ni Leah.
Hmm? Pera? Kung sa pagkain nila na yan, hirap na yan sila. Pira pa kaya? <laughs>
Yung pala ubos na ang pera nila.
Bukas ng linggo kayo mag-ulam ng anis.
Sabi ko nga
<laughs> Isang linggo kayo mag-ulam ng anis.
Aha, marami kaming manok.
Alam mo yung salata nila, maganda nga yung bowl nila, pero dumusing na oh.
Pero parang di rin nila pinunasan yung kwan. Punasan man lang nila sana yung paglulutuan nila. Sabihan mo nga niya.
Ha?
Naglagay nga lang sila ng kwan. Kumbaga parang kwan nga lang niya yun.
Kahit na ah.
Hindi mo nyo doon yung salata nila.
Mamaya siguro kung i-upload ko to, wala na yung chismisan.
Damusing.
Sabi ganun.
Damusing yung ano nila, yung salata doon.
Mapanglait talaga yung mga karton.
Banking-banking.
Kasi
Tapos, pati ay ayusak ni Nanang. Oh, you forgot the car.
Eh, tumatawag nga siya sa akin. Eh, yung cellphone ko, di ba nag-charge?
Ah.
Yung mangga daw, ilipat niyo yung mangga.
<laughs> Ay, yung mangga itabi?
Oo, galit
<laughs>
Kaya pala tumatawag din siya.
na. Ah, pumunta nga siya dito.
Ay,
Okay.
Sabi ko, nag-charge yung cellphone ko eh.
Tapos na siya, bes.
Nagpicture-picture ka.
Hindi pa. Nag-aayos pa lang siya ng mukha.
Hala, sana tanong,
Ah, parang Barbie naman siya. Nakita mo?
Hindi pa tapos yun.
wala pa.
Yung mukha niya pink na pink.
Tanungin niyo sana kung gusto nila ng dala, ng ano, ng pinggan. Magpadala akong pinggan.
Wala na bang pinggan doon?
Marami kaming pin dyan. Pero